Oo, kaya ganyan.
O, so yan ang ibon.
Alam mo, minsan pag gabi, nandyan yan sa ano ko, be.
Humingi siya guys ng yan.
Sa taas. Minsan natatakot ako, di ba yung ganyan sa atin, parang aswang.
Eh, sa atin, hindi, oo, hindi, hindi maganda. Yung, in, in, in,
Be, ang tigas naman niya. Sige, sige. Lagyan mo dali. O, yan na yan. Sige, sige, sige.
ah, daw, you see? Mm.
Yan, yan. Content ko, content. Dali.
Little, little bit.
Galing. Ayun na po, ayun, ayun, ang dami oh. <laughs>
Mamaya puno na kayo dyan. <laughs> Oo.
Wala, ang dami na oh.
Ang dami na.
La, oy! Huwag ka na magtabi, be.
Uy, baka mamaya badagit na tayo yan.
Ayan na, be, oh.
<laughs> Sige, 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 be, oh. Oh, oh dali oh.
You're right.
Ay, para may pang-content ako oh.
Be, mahuubos ang ano mo dyan.
Wow. Ano, ano, ano.
They're hungry.
Hmm. Ang cute niya.
Sabi niya, ang tigas naman ito. <laughs>
Kumuha ka ng supra, be. Doon kayo mo po sa malilim.
Doon kami uupo.
Supra.
Wala, may upuan dito.
Ah, may puan?
Uy, mahaba pa ang oras. Enjoy, enjoy nyo muna yung magkatabi kayo sa mahangin na sa park.
Kaya nga.
Magmamasyado ka nagmamadali!
Anak na pati, umuupo pa rin.
Kaya nga.
Nagmamadali na.
<laughs> Sige, may content akong ibon.
Sa Pilipinas kasi masama itong ganito.
Na ano?
Yung ibong ganyan.
Bakit?
Parang nagtatawag sa'yo, lalo na pag wak, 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 nagtatawag ng ano, ng bad.
Ah, hindi. Ganun siguro sila pag umuni.
Hmm. Ang galing mo, ang galing sumalo. <laughs> Wala na!
O, diba? Nakakontent. Tama na yan, be. Kaya nakapag-content lang ako. Gagawin kong three minutes.
Ano oras ka ba pupunta sa ano?
I-ano ko to sa WhatsApp. Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.